Alam nyo ba kung paano malaman ang resulta ng Neuro Online? Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito. Hello guys! Meron po akong ituturo sa inyo kung paano malaman ang resulta ng inyong Neuro Online. Lalong-lalo na sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam. I-check muna natin sa ating sosialesp account bago po tayo pumunta sa ating pinagkuhanan ng Neuro. Maabala lang po kasi tayo kapag malayo ang pinanggalingan natin. Kapag nakapending pa po ang nakalagay po dyan sa inyong account, hintay-hintayin nyo na lang po. Pero kapag naka-resubmit naman po ang nakalagay po dyan, pwede nyo na po kunin kung saan po kayo nagpa-neuro. At pwede na po tayo mag-process ng ating lisensya para sa ganun makabalik na po tayo sa ating mga duty. Okay guys, sana nakatulong ang video na to sa inyo. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!